Welcome back mga hunter. For today's video, magtanim tayo ng kalamansi ngayon. Kaya wala pang hunting adventure. Ulan kasi. Ano, tanim muna tayo ng lemon.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay.
So, tanim muna tayo ng lemon. Merry Christmas mga hunter. Ito yung Matoy. Shout out Matoy.
Tatawag ko sa nagkuan.
<laughs> Shout out daw. Yan. <clears throat> Ito. Ito. So kulang yung similya natin. Isang daan lang to. Isang daang piraso. Yan. Ito yung simbahan namin, no. Saka ito. Yan. Yan ko sinasabit yung mga pangati ko. Uh, yung nasa kids trap. Diyan sa taas ng puno ng mangga. <clears throat> Yo, maraming bunga yung mangga, oh. Yan. Yan. Maraming alpas na dumadayo dito mga kanter. Yan. Yan lang yung bahay ko. Yan. Kaya maraming dumadayo dito kasi maraming pagkain. No, yun, mansinitas yun. Yan, sa tapat ng bahay. Yan. Saka yan, oh, pagkain niya ng lemon ko niyan. Yan. Ito. Yun. Ito yung area ko mga kanter. Yan. So, may tanim na ako dito mga kanter. Oh. Yan. Naging dalawang piraso itong natanim ko. Yan oh, may bunga na. Ito. Grafted pala to mga kanter. Ito. Ah, yan. Dinugtong yan, dinugtong. Yan. Ito ba? Yan oh, may mga bunga na. Ito.
Yan yung taga hakot ng similya. Nelson Kabisa, shout out. Yan. Pila ka bok na to eh? Napa ito? Ah. Yun. Ganda oh. Mangga ano to? Mangga kabayo or sa Bisaya, mangga paho. So, sobrang tamis nito pag mahinog mga kanter. <clears throat> Ano, mababa lang yung bunga nyo. Yan. Ito. Ito. Yan. Sarap nito lagyan ng suka at saka alamang. Yan. Mababa lang. Ito po. Yan. Yun. So, welcome back mga kanter. No? Uh, sa bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at uh, paki-comment na lang sa mga gusto magpa-shoutout. So, Merry Christmas and God bless. Yan.
Ito buno.
Lagyan muna natin ng abono. Isang lata ng tinapa. Yan. Ang naskil ba? Yan. Tapos tabunan na to na. Ah. Bago na ibutang ang kuan, similya.
Di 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 kon ini di.
Yan. Ayan. Ayan. Kasi maganda to mga master para may hintayin tayo. <laughs> Limut-limutan lang. Para pagdating ng panahon, meron tayong mabenta, ma-harvest.
Arbis, may binta natin ba?
Ayan.
Magkapira tayo dito.
Ano. Okay. Lemon yan, lemon. Sito. Tayo tayo. Patang dan ba? Abo.
Para pag nalabas na yung mga ugat niya, may ma mainom na siya na abono. Yan.
Malambot
Yan.
ang kanyang puno.
Ito, may bunga na mga kanter. Yan. Binili pala namin ito mga kanter, tag uh, eighty pesos yung isang puno, isang piraso. Yan. Eh, eh, eh. Yan. Lakihan namin yung butas mga kanter para maka ano siya, penetrate yung ugat niya. Kasi matigas kasi yung lupa dito. Yan o. Sa Bisaya pa, lugitok.
Pantok.
Yan. Yan guys. Maganda yun kasi palaging umuulan para maka penetrate talaga yung mga ugat niya. Para pagdating ng init, may iinit na, may mga ugat na sila. Yan. Yan. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga kanter sa Bugoy Channel. So, pag maganda na yung panahon, maghunting na tayo. Ngayon, oh, palaging umulan. Ngayon lang huminto yung ulan, kaya ngayon lang din kami nakatanim. No? So, so thank you for watching mga kanter. Hanggang sa sunod. Next video na naman, maghunting tayo. <clears throat> Pag maganda na yung panahon. No? So, ayan, ulan na naman, oh. So,